Hello sir, good morning po. Welcome to Nings po. Alin? Ikaw ba yan? Gwardiya ka? Ha? Ah, Oo eh. Eh, hindi ka ba nakapagtapos sa pag-aaral? Hindi eh, mahirap kasi yung buhay. Ikaw, mukhang yaman-yaman mo na. Eto, successful na sa buhay. Ginamit ko si utak ko eh. Di ba? Ikaw yung classmate natin na matalino sa klase natin. Bakit? Guardian na lang inabot mo ngayon. sige, sir. Sandali. Po Ayaw mo bang pag-usapan? Ayaw mo ba trabaho mo? Ayaw mo bang makita yung dati mong classmate na successful na ngayon? Samantalang ikaw, laylayan pa rin dyan. Guardian lang. Guardian po puta. Eh, marangal naman po yung trabaho ko. Hindi nga lang kasing laki ng kinikita niyong sahod, pero masaya naman po ako at wala akong tinatapakan tao. Sa bagay, bagay lang naman sa yung trabaho mo eh. Magbantay lang ng mga tao at sasaludo sa mga dadaan. Hindi ka kasi nagtapos. Nag-aral ka kasi sa susunod. Sige ho, oh, may trabaho pa po ako eh. Mamaya na. Kwentuhan mo na tayo. Alam mo naman na ngayon lang tayo nagkita ulit eh. Tsaka may meeting pa ako sa loob ng business partner ko. pa magalala, kapag napog yung proposal ko, hindi naman kita tatanggalin eh. Uy! eh pre! Business partner! Ito na yung magpapayaman sa akin. Payaman talaga? Siyempre, di ba sa ito? Mayaman ka? Nga pala, magkakilala kayo? O, oh, buti naman, natanong mo. Oh, magkakilala kami niyan. Classmate ko niyan nung high school. Eh, walang narating. Gwardya lang ang narating niyan. Eto, tagabantay lang na mga dumadaang tao rito sa restaurant. Ah, pre, respeto lang ha. Eh, paano mo re-respetuhin yung mga ganyan? Eh, dapat sila ang rumirespeto sa atin. Kasi sila mga mababang uri ng tao. Eh, tayo napakataas natin. Tayo dapat ang nire-respeto. Nakakaawa kang tignan. Tamad ka kasi. Wala kang diskarte sa buhay. Pero ito, maagang pamasko ko sa'yo. Maliit lang kasi na kasi sinasahod mo. Dino okay lang naman ako. Tanggapin mo na. Ano ka ba? Alam ko malitang maliit ang mo eh. Sa kahit isang tuka ka lang naman. Bobo, tara na nga pre. Ano pre? Para pag-usapan na natin yung business proposal ko. Bagay na yung gawa ng gwardiya na yan. Eka, bakit di ka muna humingi ng pasensya dito sa gwardiya pinastos mo? Bakit ako yung humingi ng pasensya sa kanya? Narinig mo sinabi ko, di ba? Bakit ko pa ulitin? Pre, bakit ako ng tawad? Eh, gwardiya lang naman yan. Mababang uri lang yan. Eh ako, tingi ng tawad sa kanya, dapat ako ang nilirespeto niya. Mababang uri ng tao lang yan. Hindi ko alam kung bakit ang babalantin mo sa mga gwardiya. Marang naman ang trabaho nila. Nagsasakripisyo sila. Nagpo-protect na sila sa inyo. Sa mga ari-arian nyo. Oh, tapos kaya pakialam ko. Oo, hindi oh. sila nakapagtapos. Pero dahil sa pagsimikap niya, may narating siya sa buhay niya. At di mo ba alam nakapagtapos siya ng tatlong anak niya dalawang engineer at isang businessman at ako yun bibiro ka ba pre? paano niya magagawa yun? eh gwardiya lang yan dahil yun sa pagsumikap niya hindi man naging magandang buhay niya pero nagsakripisyo siya lahat ng sakripisyo niya nagbunga sa mga anak niya kaya bago ka mang lait ang trabaho ng iba alamin mo muna ang buhay nila eh kung totoo yung sinasabi mo bakit po siya nagkatrabaho dito bilang gwardiya? Kasi isa siyang tapat na gwardiya at marunong rumispeto sa kahit anong uri ng trabaho. Kaya nga pinababayaan na namin siya kung anong gusto niyang gawin eh. Dahil yun yung nagpapasaya sa kanya. Eh ikaw, panlalait pang huhusga ba nagpapasaya sa'yo? Sorry, yung mga katulad mo, di deserve bigyan ng chance sa business ko. Pwede ka nang umalis. Na dapat tayong pag-usapan pa. Sorry, pre. Ito na lang yung pag-asa ko alis ka ba o ipakakaladkid ka dito sa papa ko? Eh, tutal Gwardiya naman siya dito, di ba? Tay, okay lang ba? Okay lang ako na. Salamat ha, sa pagtatanggol mo sa akin. Matutuwa ko at hindi ka nakakalimot sa pinanggalingan mo. Tay, wala nang dapat ikahiya eh. Yung pagiging gwardiya mo, isang marangal na trabaho yon. At habang buhay ko yung ipagmamalaki. Kung di dahil sa pagiging gawarin niyo, hindi mo kami mapagtatapos. At kung nasa man kami ngayon, yun dahil sa iyo. Salamat, Ana.